Hada.
Philippine.
Eh.
Hada Philippine P O A. Why?
Mm.
Why your baba ikama
Expired.
Five.
expired?
But in your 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 contract no no verified.
You cannot go. Ah, work Teresa.
Why?
Mm.
I I I I
Teresa contract twenty twenty-two, then finish.
Oh, grabe no.
I don't give you. I don't give
Three years.
Three years?
you.
Mami, penalty man na sila. They have penalty. Ikama uh, expired, they have penalty. Like,
Di na ako ikama, okay lang. Di na ako ikama. Kay purpose pa man yun.
Contract siya.
Pero ang kontrata na ako,
Hindi ko alam paano nila nila yung ikama. Eh, ang, ang
may ano na yata online, online renewal.
manang, manang, ano yan sa kanila nang ano sila eh.
makikita man yun.
Lagi, lagi sila nandun eh. Office.
Nagtatrabaho sila halos sa ano eh, mga pulis, mga ano, imposible naman hindi nila yan ano.
Lahat sila. Gawa nila yan. Okay na kung hindi pulis, yan talaga. Mag porsigir ko talaga yan.
Hmm.
Kasi kay hawak nila pa kasi.
Matagal nga yung akin, 'di ba, yung ikama ko matagal. Kasi nga manak may nakitang parehas ko na pangalan. Tapos hindi man pwede na i-ano sa computer, dalawa makikita sa akin, dapat isa lang.
Ah, yan ka.
So gimin- gimerge nila yung akin isa, ay yung akin ano. Iban ko nga, bakit mayroon i-active pa ko na matagal, ten years na ako. Mula nung dito ako sa Kuwait, ten years after na. Tapos hindi pa na ano.
Akin nga, one year lang.
Hmm.
Okay pa. Ay, wala na.
Kaya nga. Sabi ni ni Madam, kasi pag ano, pag tingin sa computer, yung ano mo, yung I D mo nandyan pa. Active pa. Ko paano naman nag-active madam? Eh, ten years ago pa ako nag-Kuwait. Tapos eh, aya pa ako nagbalik. Ano pa? Hindi pa ngayon na renew renew. Sino mang gumamit ng I D ko?
Tapos kamukha mo pa.
Kamukha ko, syempre. Hmm.
Yeah. Puro may nag
Baka may nagamit.
Nag-live ka daw?
Wala, nagkuan lang ko, nag nag-video lang ko three minutes para pang kuan, para pang upload.
Teresa, go go the Madam uh, Hadil house, okay?
Oh.
Teresa?
Yeah, I, yes, I know. Hey, Makan.
Ah, minis, mini?
Huh?
Mini?
Eh.
Yeah.
Ibait, bad?
No?
Europe.
خلص الحين انا نروح هذا مدام Hadil house.
Ah, ah.
<laughs>